Yan, hoping muna kami ngayon mga ka Tatlong guests lang po. <laughs> Yan. Wala po kaming diving ngayon kaya hoping muna. Si K naman po ang guide ngayon. Ha? Nacho, Nacho. Oh, nakabuhi. Uh, oh, unsa man to siya kanang iho? Kiran ha? Patay ta ni. Yan. Yung isang babae po pong nakakuha ngayon. Yan. Guwapa. Mm. Oh. Wah. Wow. Kuwanto cok. Gaut. Sulog bang ag. Yan. Hindi e, tulungan mo ki. <laughs> Yunaw, know to how a duck <laughs> big size kia, <key>? oke okay. <laughs> big size ha big size <laughs> oh oo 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 Ya. deh. <laughs> nah, pening kamu, muk pemasul. Kayak digi mau kakak, omu, ami kuang isda, ini kayak kain. Oh, wala, walang isda. Seand <coughs> kayang isda ngayon? Oh, tinggi, paling, coba, oh. coba, coba, su coba, ah, opso opso coba, <laughs> Oh coba, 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 opso. coba, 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 Lagi Ganito lang po kami mga reverse Pag island hopping uh, Kailangan entertainin yung guys Sa pagpamasol Kasi hindi po yan marunong uh, Sa Ano po sa pangisda dito sa Pilipinas Kaya turuan natin Oh si Yung isa po Si Tacho ang nag entertain Tapos yung isa si Si Brian Tapos dito lang po sa babae si Kay amin ditong uh, mama sol mga rivers punta naman po kami mamaya sa ano po protein uh, restaurant doon no? po sila mananghalian Yan. O oh, big size. Uh, wow, tingnan ako kuno

contoh. bikin ya, bikin. Hmm. Oke. Okay. Okay. Oh, oh, pe oh oh, oh. oh. Blue sajin Sa din ko. Meron oh, ka, okay. ah, ah. Oh, hala, dul Sat. Okay. Oh, ayan. isa na po yung isang gis. Ito, wala pa. Wala pa tong huli. <laughs> wala kang kain pag wala kang huli, ha. Ngayon. Ayan. Ito pong isa, wala pang huli. Ito, dalawa na po yung huli niyang isda, mga reverse. Kahit maliit lang po yung isdang makuha na happy na po sila yan. Hmm. Oh. No, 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 oh. rinin ka kamot ni Brian, no? Yung mukha lang. Oh. Yan. Oh, may isang gis dito. Bigyan mo ng ano? Bigyan mo ng pasol. Hindi <laughs> ito Korean ha. Hindi to Koreano. Ano to? Korean bag. Korean ng yabag. <laughs> <Kureanong> yabag. <laughs> Yan mo. Diba? Sikap mo eh, parang gis din oh. Bigyan niyo to ng pasol. Okay. Uh, Daksi. Ah. Ha? Gu taksi grab. Yan pering kamot mo. Ha? Hindi. Yo, yo, mundo ko. Kana. Eh? Oh, na ta. Is she not hungry? Mm. Oh. oh, yan. Umirit na si Kap. Kasi ano, chicks. Umirit na si Kap. Kasi ano ang naghawak sa pasol ng babae. Palitan mo ng pamaingkap. Kap. Yan ano Anong tingin nyo? Yogi, ito po yung pamaing namin mga drivers yung tinatawag namin yah na hipan-hipan yun ano know? hmmm ito po yung hipan-hipan hipan po mga uh, takot to mga drivers na takot toh parang bulatih uh, dito tunagatira sa ano uh, buhangin aygo ay, ay! Oh. Oh. Oh, this is worm. Jireong-e jireong. Oh. <laughs> <t> <laughs> <It's> oh. <good. laughs> Very Yeah. mal <laughs> <laughs> Wapang mengalir bersatu, <tutuk> wapang korean, korean, ibu dah, oh, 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 shy biri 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 Vlogger. Vlogger. Uh, okay, ano? Vlogger. Oh, yeah. YouTuber. Oh, YouTube. oh. oh, yeah, yeah. Yeah, ano? Si Hai. Salam ya. Wow, cinta. <laughs> Yan. Oh, lagu tayo ni Patay naman tayo. Yan, thank you, thank you for watching, mga kalibers.